Mga netizens, may napansin sa bagong Legit Dabarkads host, na si Atasha Muhlach. Ano kaya ito?
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Matatandaang September 23, 2023 Sabado, nang unang pinakilala si Atasha Muhlach sa E A T Studio, bilang bagong Legit Dabarkads host, na kilala ngayon bilang Tash. At noong Lunes, September 25, 2023 ay narinig lang natin ang boses ni Tash sa telepono, at noong Martes naman September 26, 2023 ay nakita naman natin siya sa screen, katulad nila Lola Belen at Ellen sa Gimme 5. Pero Miyerkules September 27, 2023, ay muling nakita si Tash sa E A T Studio, kung saan nagtuloy-tuloy na ito. Pero ano nga ba ang napansin ng mga netizens kay Tash, habang napapanood ito sa noontime show na E A T? Ito nga ay nang mapansin nilang nag-e-enjoy nga si Tash, kasama ang mga Legit Dabarkads. At nag-e-enjoy din ito sa kanyang ginagawa, kung saan mapapansing tila natural na rin kay Tash ang mga ito. Matatandaang isa nga ito sa mga bilin ng kanyang mga magulang, ang mag-enjoy lang. Kung saan nakikita naman ito ng mga netizens. Makikita din ang kakulitan niya sa E A T. Kung saan ayon sa mga comments, ay talagang legit na legit na Dabarkads talaga itong si Tash. Matatandaang, sa isang post ng TVJ FB page, ay makikitang tila tunay na Dabarkads na rin si Tash, pagdating sa pagkain, yung wala bang arte. Kung saan ito din ang nakita ng mga netizens, na mababasa sa comment section.
Samantala sa E.A.T, si Atasha daw ay anak ni na Papa Ethan at Mama Josie, kapatid ni Ellen at apo ni Lola Belen, na pawang mga AI character sa segment na Gimme 5. Kung saan ayon kay Lola Belen, ay may isa pang kapatid si Ellen at Tash. At kung totoong ang kakambal nga ni Atasha ang isa pang lalabas na kapatid ni Ellen, marahil napansin nyo na rin na ang meaning ng E.A.T, ay madidagdagan at magiging E.A.T, Ellen, Andres, Tash. Na siguradong inaabangan na rin ng marami. Samantala, sa IG post naman ni Tash kamakailan lang, ay nagpasalamat ito sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga tao, at sa pagsuporta nito sa kanya. Dagdag pa nga ni JDL, sa kanyang IG post kamakailan lang din ay, "Welcome our new Dabarkads, Atasha Muhlach. Buo na ang Dabarkads at yung anak ng original title na pag-aari namin, the last three letters ay narito na. Eat, Bulaga." Na marahil alam nyo na ang ibig sabihin nito. Samantala, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito?